Sa isang makasaysayang tagumpay laban sa korupsyon, human trafficking, cybercrime, at iba pang transnasyonal na krimen, nahatulan na si Alice Guo, kilala rin bilang Guo Huaping, na nagpapatunay ng mahigpit na paninindigan laban sa mga kriminal na konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs. Malaki ang naging papel ng imbestigasyon ng Senado sa kasong ito, na nagbigay ng mahahalagang ebidensya na nag-ambag sa pagkakakulong ni Guo ng habang buhay. Ang imbestigasyon ay nakaimpluwensya rin sa pagpapatupad ng Presidential Executive Order na nagbabawal sa POGOs at nakatulong sa pagpasa ng Anti-POGO Law ng 2025. Ipinahayag ni Senador Risa Hontiveros, tagapangulo ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, ang kanyang pagmamalaki sa nagawa ng Senado, at tinawag itong isa sa pinakamahalagang imbestigasyon sa kanyang karera. "Ngayon, hindi na sila makakaulit," ani ng senador, na nagbigay diin na naipamato na ang hustisya. Nagpasalamat ang senador sa mga biktima, testigo, at whistleblowers na naglakas loob tumestigo, gayon din sa mga prosecutors ng Department of Justice at mga law enforcers na nagsagawa ng raids at rescue operations. "Maraming salamat sa mga law enforcers na hindi nagsawang mag-imbestiga, mag-raid, at mag-rescue," dagdag pa ng senador. Bagamat ipinagdiriwang ang tagumpay na ito, binigyang diin ng mga autoridad na nagpapatuloy ang kanilang pagpapatupad ng pananagutan. "Patuloy naming hihilingin ang pananagutan mula sa bawat ahensya ng gobyerno na nabigo sa kanilang tungkulin, at patuloy naming iimbestigahan ang buong lawak ng Chinese intelligence operations sa ating bansa," sabi ng senador. Ang hatol na ito ay malinaw na mensahe: hindi playground ang Pilipinas para sa pagsasamantala, infiltrasyon, at especially iya. Darating ang pananagutan, at laging nagtatagumpay ang hustisya.